Hi guys! So dito sa Germany, meron silang tinatawag na Advent site. Kung sa atin may simbang gabi, dito naman may Advent. So bukod sa Christmas market na makita niyo kahit saang city, yan, malapit yan sa bahay namin. So meron silang Advent site na preparation sa Christmas. Ito yung apat na Sunday bago magpasko. So ang sineselebrate lang yan siya ng family together. Tapos uh, yun, kumakain lang, tapos magsisindi ng kandila. So dahil kahapon guys, nag-snow pa rin talaga sa bahay. Masyadong malamig. Yun nga lang yung utak ko, hindi masyadong malamig <laughs> dahil sa mga basher. Pero salamat dyan sa mga supporters ko. Yan yun sa labas ng bahay namin. So, ang Advent Kranz namin guys, yung kandila, ginagawa ko rin siya sarili dahil nagtitipid ako sa yung ring na yan. Ulit-ulit yan, three years na. Yung mga dahon sa labas na ng bahay galing. Tapos yung ibang deco hiningi ko doon sa in-law ko. Tapos yung candle holder, three years na rin recycle yan. So ang binili ko lang talaga dito is yung kandila. Tapos yung the rest kinukuha ko sa garden or hinihingi ko lang sa in-law ko. So meron din yan sa puno kasi namin yung mga brown gold na yan. Tapos yan guys, ginagawa ko siya. So yan, tapos na, yan yung itsura. So ito naman yung last two thousand twenty-two. Tapos itong white na may number two thousand twenty-one. So